Isa ang Ilocos Norte sa pinakamalalayong lalawigan dito sa Luzon mula sa Maynila. Pero kapag narating mo, masasabi mong sulit na sulit naman ang biyahe.
Pero ano-ano ba ang mga pwedeng pasyalan at i-enjoy dito? Yan ang ipapakita namin sa inyo in this video. Hey there, poor traveler! We are Vince and Yosh. And mahilig kaming gumawa ng mga informative and helpful videos dito sa channel namin. Kaya naman before we begin, kung hindi ka pa nakasubscribe, baka naman pwedeng makahiling ng subscribe dyan. And itap mo na rin ang bell icon beside it para lagi kang updated kapag may bago kaming uploads. Kung sa FB ka naman nanonood, nasa road to 1 million followers na tayo, so share this video and follow our page na rin.
We have been travel blogging for the past 14 years, visiting almost 60 countries, and dito sa Pilipinas, nasa 50 na rin siguro ang mga natungtungan naming mga probinsya. Kasama na dyan syempre ang Ilocos Norte. In fact, isa ang Ilocos Norte sa mga una naming nabisita together as travel bloggers. Kaya naman, espesyal talaga sa amin ito.
Noong unang punta namin dito, by land kami noon and talagang mahigit 9 hours ang ininda namin sa kalsada. Mas mabilis talaga kapag ililipad mo na lang. Thankfully, may commercial airport dito sa capital city, ang Laoag International Airport. And may daily flights papunta dito ang Cebu Pacific, the sponsor of today's video.
Kakapunta lang ng teammate naming si Mariah sa Ilocos who flew with the Cebu Pacific and talaga namang mas convenient kaysa land travel. Isang oras and 20 minutos lang, nasa Laoag ka na. And ang ganda ng oras, 4:10 a.m. Ideal ito for two reasons. Una, maiiwasan talaga yung traffic papuntang airport. And pangalawa, masusulit ang first day sa Ilocos dahil darating ka around sunrise. You can check in or kahit iwan lang ang bags mo sa hotel or resort and start exploring na habang hindi pa mainit. Perfect ito sa mga 2 or 3 days lang yung stay kasi mamamaximize mo talaga ang bawat araw. And syempre dahil Cebu Pacific, abot kaya naman ang mga fares. Lalo na kapag may seat sale. And kapag nagbubook, you have 3 options. Kapag pinili mo yung Go Basic, kasama na ang hand carry baggage allowance na 7 kilos. Kapag Go Easy naman, may kasama na ring 20 kilos na check baggage. And makakapili ka rin ng seat mo.
And kung Go Flexi naman, bukod sa check-in baggage, hand carry, and seat selection, may option ka rin to convert your booking into travel fund kung sakaling magbagong isip mo or ang travel plans mo. Hindi nag-expire ang travel fund ha, so talagang maitatabi mo to for future trips. Just click the link in the description or pin comment to check the latest fares and mag-book ng flight mo to Laoag.
Pero ano nga ba ang makikita sa Ilocos Norte?
Diyos ko, ang dami! And sobrang diverse din ng mga attractions. Kaya naman hatiin natin ang video na to into 2 parts. In this episode, focus lang tayo sa bottom half ng probinsya, mula Laoag hanggang sa mga bayan sa south nito. Una na dyan ang Paoay!
Kilala rin bilang St. Augustine Church, ang Paoay Church ay sinimulang itayo noong 1694 sa pamamahala ng mga praileng Agustinian, pero it wasn't until 1894 nang ito ay matapos. Ang disenyo nito ay pinaghalong Gothic and Baroque styles, pero meron ding mga Oriental elements. Yung facade ay Gothic pero mistulang Chinese naman yung mga gables nito. And yung mga niche sa taas ng mga walls, sabi nila, may Javanese influence and sabi ng teammate naming si Asta, reminiscent of Borobudur Temple sa Java.
Sa di kalayuan, nakatindig ang bell tower na may tatlong palapag and gawa sa coral stone. Nagsilbi tong observation post ng mga Katipunero noong 1896 sa height ng revolusyon against Spain. And ganon din noong World War II, ginamit to ng mga Pilipinong gerilya. May mga bahagi ang simbahan na na-damage nung lindol ng 1885 and 1865, pero nare-restore naman ng mga to.
Nga pala, kabilang ang Paoay Church sa apat na simbahang Baroque na nakalista sa UNESCO World Heritage Sites. So kung mapapadpad ka dito, pwede mong maipagmalaking nakatungtong ka sa isang UNESCO site.
Kung sakaling magutom ka sa pagkamangha sa Paoay Church, don't worry. Sa tapat nito ay makita mo ang Kusina Valentin. Karamihan sa mga sinaserve dito ay Ilocano dishes like bagnet binagoongan at igado. Pero pinakasikat siguro dito ay ang kanilang pizza. Hindi ito basta-bastang pizza ha, merong tong Ilocano twist. Nariyan ang kanilang mga bestseller na pinakbet pizza, bagnet pizza, longganisa pizza, and garlic cheese pizza. And kung hindi ka makapili, order ka na lang ng sampler pizza na sama-sama ang lahat ng yan.
Unang beses kong narinig ang Ilocos noong bata pa ako, nang minsang nakikinood kami ng kuya ko ng TV sa bahay ng lola namin. Ang palabas nun, Ang Panday, starring Fernando Poe Jr. May scene doon sa disyerto and tinanong ko kung saan yun sinut. Ang sabi ng kuya ko, sa Ilocos. In particular, dito pala yan sa La Paz Sand Dunes sa Laoag sinut. Kaya lagi kong naiisip ang Panday kapag naririnig ko ang Ilocos.
Pero hindi lang yan ang pelikulang dito sinhoot. Marami kasing sand dunes dito sa Ilocos Norte. And sa Paoay naman makikita ang Suba Sand Dunes, na setting naman ng pelikulang Himala ni Ate Guy. Popular na activity dito ang 4x4 ride. Kapit ka ng mahigpit dahil aalog-alog pati kaluluwa mo habang taas-baba kayo sa pagtahak sa mga sand dunes. Mauuga ka talaga dito. Pero sobrang fun and thrilling. Available naman to all day, pero pinaka-ideal na gawin to around sunset. Para hindi ganon kainit and maganda rin ang view ng mga kulay ng langit habang nagpapaalam ang araw.
Bukod sa 4x4 ride, pwede ka ring mag-sandboarding. Diyan ako tuwang-tuwa dati. Pero para akong bata nun, talaga akyat baba ako, hindi ako napapagod, as in.
And kung sa buwan ng Mayo ang trip mo, baka tumaon ang pagbisita mo sa Himala sa Buhangin Art and Music Festival.
Speaking of Himala, nasa pinakatimog na bahagi ng Ilocos Norte ang bayan ng Badoc. At dito matatagpuan ang sinasabing milagrosa o naghihimalang imahe ni Mama Mary, ang La Virgen Milagrosa de Badoc. Dito ito makikita sa loob ng simbahang ito, ang St. John the Baptist Church na isa na ngayong minor basilica. Mahigit 200 taon na ring nakatayo ang simbahang ito.
Taong 1620 nang matagpuan ng mga mangingisda ang imahe. And over the next centuries, ay sinasabing ilang beses nang inatake ng mga pirata ang bayan at tinangkang wasakin ang imahe mismo. And minsan nang nasunog ang simbahan, pero hindi umano nasira ang imahe ng mahal na birhen. Ilang beses na rin daw na naipatigil ng imahe ang mga epidemya. Kaya naman dinarayo ng mga deboto ang Badoc and ang simbahan ay naging pilgrimage site na rin. Dito sa same bayan din makikita ang Luna Museum. Ito ang reconstruction ng ancestral home ng magkapatid na Juan and Antonio Luna. Unang bumati sa amin ang mga estatwa nila, na dinedepict sila doing what they do best. Si Juan Luna ay may hawak na pinsel or pangpinta, samantalang si Antonio Luna naman ay may hawak na espada. Nilalarawan nito ang magkaibang landas na kanilang tinahak pero iisa pa rin naman ang layunin, ang makamtan ng kalayaan mula sa mga mananakop. Alam naman nating lahat na si Juan Luna ay naging bantog na pintor. At isa sa mga naging obra niya ay ang Spoliarium. Ito ay larawan ng isang Roman scene kung saan hinihila ang mga namatay na gladiators. At ang tagpong ito ay sinasabing sumisimbolo sa struggle ng mga Pilipino under the Spanish rule.
Pero ang Spoliarium ay wala dito sa Luna Museum ha, nandun to sa National Museum sa Maynila.
Si Antonio Luna naman ay isang general na lumaban din sa mga mananakop ng mga Espanyol at Amerikano. Nagsulat din siya para sa La Solidaridad. Ang kanilang buhay at naging ambag sa himagsikan ay binibigyang pugay dito sa museo. Ito naman ang Sitio Remedios Heritage Village. Maraming mga magagandang resorts dito sa Ilocos Norte. Pero kakaiba and standout ang Sitio Remedios dahil pagpasok mo pa lang, para kang nag-time travel sa old school na Ilocos. Unang bubulaga sa iyo ang hilera ng mga ponds na ihahatid ka sa rebulto ni St. Michael the Archangel, sa labas lang ng isang maliit na kapilya. Pero ang talagang highlight dito sa Sitio Remedios ay ang mga guest houses ng mga ancestral homes mula sa iba-ibang bayan ng Ilocos Norte. Marami sa mga bahay ay nakapangalan sa mga bayan. Bawat isa may kanya-kanyang character and disenyo. Together, parang binuo ulit ang Ilocandia of yesteryears. At katabi nga pala ito ng dagat, so beach resort din ito. So kung gusto nyong mag-relax, mag-swim, and ma-appreciate din ang Ilocos heritage, maganda dito sa Sitio Remedios. Ang Ilocos Region ay nasa paanan ng Cordillera Mountains. Kaya naman hindi katakataka na maraming magagandang bulubunduking tanawin dito. And ito ang isa sa mga pinupuntahan dito. Akyatin mo lang ang rainbow staircase na to at mararating mo na ang viewpoint. Pero marami pang mga lookouts dito. And yung iba, may mga installations for photos talaga. Among locals, kilala to sa Sea of Clouds kapag umaga. Pero kung tanghali or hapon ka magpunta, okay pa rin naman dahil hindi ka naman bibiguin ng view ng mga bundok. Nakaka-relax and nakakasaya. May environmental fee na 20 pesos kada tao. Lagi kaming namamangha sa iba't ibang mga weaving styles and techniques dito sa Pilipinas. Mapatinalak man yan sa South Cotabato or Yakan fabric sa Basilan and Zamboanga. Sa Ilocos naman, ang ipinagmamalaki dito ay ang Inabel or Abel Iloco, na kilala sa pagiging malambot pero matibay. Ang sining ng paggawa ng Inabel ay sino-showcase dito sa center na to, na in-inaugurate lang noong August 2023. Kasabay ng pag-celebrate sa 99th birthday ng Gawad sa Manlilikha ng Bayan or National Living Treasure Awardee Magdalena Gamayo. Yes, 99 years old na siya and humahabi pa rin siya ng Inabel. Dito sa center na to, pinananatiling masigla ang weaving tradition na to ng Ilocos.
Pero hindi lang dyan alive and kicking ang loom weaving ha. Maging sa Paoay ay mayroon ding grupo na nagtataguyod ng tradisyong ito, in particular dito sa Nagbacalan Village. Taong 1992 pa nang itatag ang cooperative na to. Samot-saring disenyo rin ng mga inabel ang makikita dito and mawi-witness mo sila na naghahabi talaga. And syempre, pwede ka ring mag-try tulad nitong teammate naming si Mariah.
Isa sa mga paborito ko sa Ilocos ay ang kumain. Marami sa mga Pinoy dishes na gustong-gusto ko ay dito nagmula. Una na dyan ang pamputok-batok na bagnet, which is pork belly na boiled and then fried at least twice in high temperature to achieve yung tamang lutong. In fact, locally, chicharon ang tawag dito dahil crunchy talaga.
Ako, ang pinakagusto ko ay ang igado, which is stewed pork na may atay and minsan other innards din. Mahilig kasi talaga ako sa mga lamang loob. Masarap din ang longganisa dito na gawa sa pork and sandamakmak na bawang, na isa sa mga pangunahing produkto ng maraming bayan dito sa probinsya.
Pero hindi naman lahat ng masarap dito sa Ilocos ay karne. Marami ring mga vegetable dishes na sinasabing dito nagmula. Unang-una na dyan ang pinakbet, na may sangkap na ampalaya, okra, sitaw at talong. Makikita ito sa buong Pilipinas, pero iba ang original Ilocano version. And ilan lang yan sa mga masarap iulam dito sa Ilocos. Marami pang iba.
Pwede naman naming isama ang empanada sa previous section, pero dahil favorite talaga namin to, minarapat naming bigyan ito ng separate entry. And huwag kang uuwi from an Ilocos trip nang hindi nakakatikim ng empanada, lalo na kung dadaan ka sa Batac. Dito sa Batac Riverside Empanadaan, makikita mo rin up close kung paano ito i-prepare at lutuin.
Marami namang iba-ibang klaseng empanada sa Pilipinas. Pero kakaiba tong Ilocano version talaga. Kulay pa lang, bida-bida na. Orange na orange. Share ko lang, orange ang favorite color ko kaya nakakasaya talaga sa akin to. It starts with flattened flour dough, tapos lalagyan ng papaya, longganisa, and itlog. Minsan may iba pang ingredients, pero yan ang usual. Isasara ito and then ihugis empanada bago iprito. Tapos, ayun na! Chibog na! Dito sa Batac, bibigyan ka ng dalawang condiments, sukang Iloco and ketchup. Sabi ng mga Ilocano followers namin sa IG, mas preferred daw ng mga locals ang ketchup. Pero mas nasanay lang din talaga kami sa vinegar. Sobrang popular ng empanada dito lalo sa mga turista. And may empanada festival pa nga sila. Speaking of festivals,
Marami sa mga bayan dito sa Ilocos Norte ay may sariling mga festival. Pero perhaps ang pinakabongga in terms of scale ay ang Tan-Ok Festival na tinatawag ng Festival of Festivals dito sa Ilocos Norte.
Isa ito sa biggest events sa lalawigan. 23 grupo representing the 21 municipalities and 2 cities ng probinsya ang nagsho-showcase ng kultura ng kanilang bayan and nagpapakitang gilas sa isang dance showdown. This year, ang Fiesta Empanada ng Batac City ang tinanghal na Grand Champion. Pangalawang title na nila to, pero ang fun ding panoorin ng mga representatives ng ibang mga bayan. Pero bukod sa nakakaaliw, na-highlight din talaga ang iba-ibang tradisyon dito sa Ilocos Norte. Ginaganap ito tuwing February, and swerte ang team namin na nakapanood this year. So kung may balak kayong mag-Ilocos sa mga susunod na taon and kaya niyong itaon sa Tan-Ok Festival, huwag niyo itong palalampasin. Stop na muna tayo dito. Sa part 2 ng video na to, dadalhin naman namin kayo sa mga attractions north of Laoag. Andyan ang mga higanteng electric fans ng Burgos and Bangui. At syempre, ang mga beaches ng Pagudpud. Huwag mong i-miss yan, so kung di ka pa nakasubscribe dito sa channel namin, aba, bakit hindi pa? Subscribe ka na, now na! And ring the bell na rin para updated ka lagi. Kung may FB account ka, baka naman pwedeng makalambing ng like and follow dyan para maka 1 million followers na rin tayo sa wakas.
Kung meron kayong gustong i-include namin sa next video, i-comment nyo lang below. Ganun din if meron kayong topic na gusto nyong itakal namin next time. Or if may questions kayo. Pwede nyo rin kaming i-follow and i-DM sa Instagram, X, or TikTok. Just search at The Poor Traveler, single L.
And kung may Spotify ka, you can also follow us sa The Poor Traveler Podcast. Yan na muna for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!
Worth it!
Bye-bye!